Isang sikat na aktor ang dumalo sa isang event sa Amerika kamakailan at sa biro lang daw nagsimula ang lahat. Ang sabi niya, kung may gustong humalik sa akin at magpa-picture, bigyan niyo ako ng one hundred dollars ha, sabi niya. Ang nakakaloka, marami ang pumatol sa biro na yon ng aktor. Dahil gwapo at sikat, dagsa ang mga willing magbayad para sa isang quick moment kasama siya. Ang ending, aba, kumita si aktor ng hindi man lang nagpapagod. Wow. Hulaan yan.
Ay, grabe. Kung sampu ang magpa-picture sa'yo, one hundred dollars each, eh, one thousand yun.
Lag, lagpas.
May
Magkano
Uh, one
one
na yun?
thousand. one
thousand na.
Oh.
thousand times fifty o
Oh.
Mm.
fifty thousand.
Ang laking pera nun, ah.
Dear Charo.
<laughs>
<laughs> Wala bang Dear Charo diyan?
'Di ba?
Mm.
Oo.
Pero to sikat tsaka gwapo talaga.
Oh.
Then may event.
Oo.
Oo.
Dear Charo, wala na bang pera itong aktor na ito?
Sabi doon sa event, ayan.
Pero hindi siya pwedeng magpawala ng pera.
Sumagot. Hindi, ang yaman
Keme
Marami siyang pera, eh,
niya. Ah,
keme lang, keme lang,
oo.
Etong aktor
Super
oo.
na to,
yaman, eh.
Mayaman, may farm.
dinadaan niya lang sa biro. Pero alam mo, nung nagbiro daw siya,
Oo.
Hmm.
Oo.
ang haba ng pila mula dito sa Abante hanggang doon sa atin sa Pituason ang pila.
Grabe yun, ah.
Oo, ang dami.
Eh, di ilang tao yun?
Ang dami talaga na
Oy.
Libo-libo?
nag, nag ano, nag, nagpila, talagang nagbigay sa kanya ng one hundred dollars. Pero nagpapacheck siya, nagpapacheck, nagpapacheck, nagpapapicture-picture.
Alam mo ito kasing actor na ito na bukod sa gwapo, ang bango-bango pa at saka ma ma-P R siya, sa totoo lang.
Ah. Ang bango-bango, saka. Ah, and, at best actor lagi, ah.
Oo, correct.
Mm.
Best actor.
May nakaka Naka
Ma mahal ko siya, gusto ko siya.
Ako rin, mahal ko siya, mabait siya.
hula-hula na kayo diyan, ah.
Hmm.
At dumating na siya sa birthday ko, di ba, Dredd?
Ah, oo, oo.
Dumating siya sa birthday ko, itong sikat na actor. Pero hindi ako nagbigay ng one hundred dollars. Siya yung nagbigay sa akin ng ten thousand.
Alam mo may isang may isang event press
Ay, talbog.
Pa-birthday.
con, maraming nagpapa-picture sa kanya.
Oo.
Siguro ewan ko kung kakilala niya ako or ano ha,
Ah.
Oo.
nung makita niya ako gusto ko rin magpa-picture, "Kuya halika," sabi
Oo.
Ah, kilala ka.
niya sa akin, mm.
Oo, talaga?
Ka- Kaya sinong
Oo, mabait
Actually, mabait siya talaga, tsaka isa
mabait, in fairness.
siya.
sa isa siya sa mga artistang love ko.
Mm. Yes, totoo yan.
'Di bukod kay ano,
Hmm.
One mig.
kay kay oo, oo, Onemig, Jericho, yan ang talagang mapi-P R na mga ano, eh.
Jericho. Jericho kami ni Mildred eh. John Lloyd.
Ma-P R siya.
Oo, si
Sinigawan ko nga yung aktor na yun eh.
Hmm.
Si Coco, 'di ba?
Kasi gusto, Coco Martin, ang
Oo,
'Di ba may
bait. Si Coco sa Alden Richards, sumahalik dito, di ba?
Al Alden Richards. Oo.
Minsan na siyang sinigawan ng isang T V host actress.
Oh?
Oo, sinigawan siya, 'di ba?
Oh, tama, tama.
<laughs>
<chuckles> Ayan, eto na last.
Sinigawan. Ako naman, ako naman sinigawan ko rin siya.
Sinigawan siya.
Kasi paborito siya ng pinsan ko. Sabi ko, ay ano, Anit! Sabi ko, huminto.
Ay, muntik na!
Huminto siya.
<laughs> Oh my God!
Muntik na, di ba?
<laughs>
Pero wala na, pero wala namang masama sa ginawa niya.
Ano ba 'yan?
Katuwaan lang, biro lang naman niya.
Biro lang naman yun, oo.
Pero talaga, yung mga
Mm.
Baka naman pinagsas baka pinagsasau pinagsasauli.
taga-Amerika, baka alam niyo po siya. Hindi, hindi pinagsasauli eh.
Hindi hindi ba? <laughs>
Pinabinigyan ako eh. Charas!
Sana may pa-picture sa'tin kahit one dollar 'no?
Oh. <laughs>
<laughs>